Hinahamon si Canelo, ang paghahanap ni William Scull para sa pandaigdigang titulo. Marami ang nagwawalang bahala kay William Scull bilang hindi karapat-dapat sa isang pagkakataon para sa pandaigdigang titulo, ngunit ang taong nagtutulak kay Canelo Alvarez na bitawan ang kanyang walang kapantay na super middleweight champion status ay ipinagmamalaki ang kanyang pag-angat sa pamamagitan ng dedikasyon sa boxing.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sa isang panayam kasama sina Juan Manuel Marquez, Marco Antonio Barrera, at ProBox T V S Espanol, tinalakay ni Scull, tatlumpu't isa, ang kanyang posisyon bilang I B F mandatory challenger kay Alvarez. Aminado siyang maaaring bitawan ni Canelo ang sinturon, ngunit nananatiling optimistiko.
Pakiramdam ko ay napakabuti, napakasaya. Inilaan ko ang aking buhay para dito, para sa isang pagkakataon na lumaban para sa pandaigdigang titulo, sabi ni Scull, na inaasahang makakaharap ang number two contender na si Vladimir Shishkin oras na opisyal na bitawan ni Alvarez ang sinturon. Naglog si Scull ng tatlong daan at animnapu't apat amateur fights sa Cuba at umakyat sa ranggo ng I B F, lumalaban sa undercard ni Alvarez sa Las Vegas. Habang nadismaya na maaaring pumili si Alvarez ng ibang mga kalaban, nananatili pa ring motivated si Scull. Sa Cuba, lumaban ako para sa wala at ngayon, mas malapit na ako sa paggawa ng kasaysayan bilang isang pandaigdigang kampiyon, sabi niya.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.